Red alert na rin ang status dun sa Central Visayas, partikular ho sa Cebu, dahil na rin sa mga paghahanda nila kaugnay dito sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Alamin natin ang mga update uh, kaugnay niyan sa ulat ng Bombo Radyo Cebu.
Itinaas na sa red alert status ang Cebu kung saan kaninang alas onse ng umaga, isinailalim na sa signal number three ang Camotes Islands, habang ang Cebu naman ay isinailalim sa signal number two. Masasaksihan na ang mga individual ay nagpapanik buying na ng kanilang mga essential needs kung saan ang mga gasolinahan, grocery at water refilling stations ay pawang matataas na ang linya ng mga tao upang kumuha ng kani-kanilang mga supply. Kaugnay nito, naglabas naman ng kautusan sina Cebu City Mayor Nestor Archival at Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro na pansamantalang suspendido ang mga trabaho sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Nag-utos din si Governor Pamela sa mga operator ng bus na itigil ang operasyon dahil sa bagyong Tino na nakakaapekto sa mga biyahe mula sa mga terminal sa lungsod ng Cebu at pinayuhan ang mga pasahero na planuhin ang pagbiyahe ng naaayon at manatiling updated. Samantala, ang Cebu Port Authority Main Office at ang lahat ng Port Management Offices ay lilipat din sa work from home setup simula alauna kanina hanggang bukas Martes, Nobyembre four, dos mil twenty-five at ang mga terminal ng pasahero ay pansamantala ring isasara at hindi papayagan sa publiko hanggang sa susunod na abiso. Nagsagawa pa ang Cebu Provincial Capitol ng coordination meeting ngayong araw na ito, Nobyembre tres, kasama ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Dagdag pa rito, ipiniliwanag ni Angeles de la Torre Urong, ang Cebu Provincial Information Officer, na sa pulong nilinaw na ang bagyong Tino ay hindi katulad ng tindi ng nakaraang bagyo na Yolanda at Odette, ngunit hindi isinantabi na nararapat lamang na maghanda para sa kaligtasan ng lahat.
The update as of eleven A M. Well, Camotes is now under signal number three, and then all of Cebu, all other areas in Cebu is signal number two. It's not as strong as Odette before or Yolanda before, but of course, it's better safe than sorry, so we really have to prepare.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.